Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Krew T V. Una sa lahat, nais ko pong magpasalamat sa lahat ng mga nag-subscribe at saka yung mga nanonood sa aking mga videos na reaction na akin-akin lang naman. Okay, so ngayon ang uh, gagawan ko ng reaction ay itong patuloy pa rin uh, connected sa kay uh, pagsampa ng kaso ni France Castro kay Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte. So, yun na nga, uh, kung maikukumpara natin sa panahon ni Pangulong Duterte, ang mga maiingay doon ay yung mga nire-red tag na nasa gobyerno, sa Congress at saka sa Senado. So ang unang nari ang ito si France Castro ay maiko-compare ko siya kay uh, Leni Robredo, kay Mama Leni. Laging nagpapapress con, lahat na halos lahat ng ayaw niya sa gobyerno, mga kontra sa gobyerno, na nagpapapress con siya, ayun, nagsasalita siya. Samantalang si Pangulong Duterte ay hindi naman ganon. At saka itong si uh, ano naman, yung isa, si Raul. Ang maiko-compare ko siya kay dating Senador Trillanes na mabunganga din. And then ito naman si Brosas, siya ay si Sarah Elago. So tatlo. Uh, meron pa tayong pwedeng ikumpara si Risa Hontiveros, pero tahimik siya ngayon. Tahimik muna siya kasi nung mga nakaraang buwan siya yung siya yung matunog. Kaya lang lagi siyang nasusupalpal. So ito si France Castro, uh, nag-ingay sila at yung iba ay uh, kumakampi sa kanya at bilib na bilib. Uh, sinasabi nila bravo, well done, uh, Congresswoman France Castro, gustong-gusto nila. At saka yung si ano, Raul na matalino daw kasi nga summa cum laude siya, 'di ba? Yun ang sabi niya. Pero ang tanong ko lang, uh, every time na magkakaroon sila ng budget hearing, ang laging nakikita ko kasi sa sa mga videos na na-upload ay yung kay uh, Raul Manuel, yung kanyang mga pagbusisi na sa budget na ginagawa nila sa darating na twenty twenty-four budget hearing. At saka itong si Arlene Brosas, yun din, uh, tinatanong niya yung budget ni Pangulong Marcos, yung sabi niya na five hundred lang, naging seven hundred na yung kanyang travel allowance, at saka ang yung six hundred million naging one point three billion, something like that. Tapos ito namang si France Castro ay doon sa confidential fund ni Sara Duterte, Vice President. So, ayan na nga, kung kayo na nakakaalam sa tatlong ito, puro sila makakaliwa.
Si Raul Manuel, ayaw niya ng uh, R O T C. At saka, ito naman si France Castro, ayaw din niya ng R O T C. Sila, ayaw nila. Kasi, yun ay paglabag daw sa karapatang pantao at sinasabi nila na ayaw ng mga estudyante. So, alam nyo na kung ano ang ibig sabihin kung bakit ibabalik ang R O T C. Now, ang pag-usapan natin ay itong si France Castro nga, laging nasa media, laging nagpapamedya siya. Samantalang yung mag-amang Duterte at magkapatid ay hindi naman. So, dumating sa punto na yung confidential fund ni Sara Duterte ay tinanggal na nga at inilagay na sa iba't ibang departamento. So, wala na. Ano pang dapat pag-usapan? Tapos na sana. Pero, itong si uh, Tatay Digong to the rescue sa kanyang anak na binastos nila, binastos ng Kamara, binastos ng Senado na hindi siya pinagsabihan na ganito mangyayari, ganon. So, ayun, nagbigay siya ng pahayag at nagbigay siya na ano, papatayin niya si, papa, ay, wala naman siya papatay si Castro. Ano nasan? Nasaan daw ang pundo? So, ang sabi naman ng Pangulo, dating Pangulo, na ang pundo ay para patayin ang mga kagaya niyo, France, yung mga N P A. Kasi ano sila doon, uh, na red tag sila. Ito to naman siguro kasi pinagtatanggol nga nila yun. So, dahil nagsampa siya ng kaso, si Pangulong Duterte wala siyang reaction. Ang reaction niya ay deadma, kibit balikat, at saka tinulugan lang. So ngayon, hindi na na-take ng anak na si Representative uh, Paolo Duterte, ang representative ng Davao, hindi na niya tiis kasi tatay niya yon. So, pinagsalitaan na na kung ano-ano, yung kapatid nila na si Sara, tapos yung tatay, tapos ngayon, ito nag-resback ang kapatid. Sabi niya na, we all have the right to file a complaint against anyone in court, but public servants should not be onion-skinned and should not make use of this right as a tool to silence critics. So, in this part, yung si uh, former Pangulong Duterte ay parang ano na siya kasi wala na wala na siya sa pwesto, hindi na siya presidente. So, ang kanya doon ay nag-ano siya, nag-criticize siya kasi criticize nila si uh, Pango, uh, si V P Sara. So, syempre siya nag-criticize din siya back kasi alam niya yung kalakaran. Presidente siya, alam niya yung mga anong nangyayari dyan sa Congress at saka sa Senate dahil dahil galing nga siya pa sa pagka-presidente. So, kagaya ng sinabi ni uh, dating spokesperson Harry Roque na alam niya yung mga intel reports, mga ano pa whatever dyan. So, ba, ano sila, kumbaga, nagpapa uh, criticize, criticize sila magkabila, tapos uh, matira matibay. <laughs> Ito ngayon, ang sabi naman ni ni, Fa, ni France Castro, sabi niya, Na bakit parang ako pa ang may kasalanan samantalang buhay ko ang pinagbantaan uh, at muling uh, niredtag, <laughs> only, naredtag ulit siya. So gayon. Sabi niya, besides, the onion skin doctrine even in libel cases does not give license to anyone to issue death threats. So, so ang masasabi ko lang, buti nga death threat lang, hindi na kaagad. Kadaming tao na namatay na walang kasalanan, dami-daming tao, tapos hindi nga nako, hindi nga sila nakapagsampa, hindi nga nabibigyan ng hustisya. So, yun na pang criticize din yun kasi ngayon, ang kanilang mga ginagawa, alam na nila yan. So, parang naglalapasan na sila ng baho. Ang gusto ni Pangulong Duterte, buksan yung mga, uh, mga pundo nila, mga libro dyan, mga ano-ano pa dyan. Tapos, ito naman si France Castro, sa halip na sabihin niya buksan, ayun, nagalit. So, nagsampa ito. Such doctrine neither uh, discounts nor diminishes the right of person to life and safety. Mm, ito pa, it, ang sabi naman dito ni Pulong, it is imperative upon me to stand by my family and protect my family. I think kahit sino naman, ganun ang gagawin. That's where I'm coming from. You filed a case, let the court look at the merits, simple as that. Gaya ng sinabi ko, it is your right, but I heard worse. Na? I just wish, ana, sana yung passion mo to sens- uh, sensationalize this further is the same to your passion to protect the farmers and innocent victims na pinatay at biktima ng mga N P A, which is totoo. So, saan siya doon? Saan ka doon? At saka, matagal na yan, matagal na to si France Castro sa kanyang pagiging representative sa A C T teachers. Tapos, anong nagawa niya? Meron ba siyang makongkretong mga project na nagawa siya? Kasi meron din siyang pondo, di ba? At saka yung si Raul, yung si Arlene Brosas, ano yung mga nagawa nila? Meron na ba? So, kung meron, uh, yung makapanood ng aking video, mag-comment lang kayo dyan. At kung kayo ay pabor sa mga nangyayari ngayon sa Pilipinas na patutsadahan sila, na patutsadahan na wala namang mga ginagawa. So, kayo na pong bahala kung anong masasabi niyo. Basta yun lang po ang akin. So, uh, habang tumatagal ang panahon, habang uh, nagiging hinog ang mga politiko, sila ay alam na natin kung ano ang kanilang mga pinagagawa, pero wala tayong magagawa dahil simple citizen lang tayo, mga mahihirap lang din tayo. So, ang magagawa lang natin ay ipag-pray natin sila na sana ay uh, ano sila, uh, kausapin ng anghel nila na gawin nila ang kanilang dapat gawin at magtrabaho sila ng maayos alang-alang sa bansang Pilipinas, alang-alang sa mga uh, tao na nan- nandyan sa Pilipinas, lalong-lalo na yung mga mahihirap dahil yun ay kanilang tungkulin. Sa halip na mag-away-away sila, ipagdasal na lang natin na sana ay magkaroon sila ng uh, mutual understanding kung ano ang dapat gawin para mapaunlad ang Pilipinas na hindi na tayo gaanong maghirap. So yun lang po, maraming salamat.
Kung pabor ka sa ginawa ni Pangulong Duterte na uh, pagbantaan or death threat si France Castro, ikaw nang bahala. Kung pabor ka sa ginawa ni Castro, ikaw na rin ang bahala. At kung pabor ka na ang anak ni anak ni uh, dating Pangulong uh, Tatay Digong ay uh, kumbaga uh, sumagot na, so ikaw rin ang bahala. Maraming salamat po at bye-bye!